Halina't samahan niyo akong alamin at tuklasin ang mga aralin sa pagbasa at pagsusuri ng iba't ibang teksto tungo sa pananaliksik. Isang mapagpalang araw, mga mag-aaral! Tayo na ay tutungo sa panibagong aralin na pagsulat ng unang burador at pagsasaayos ng dokumentasyon. Mga kasanayang pampagkatuto. Una, natutukoy ang mga paraan sa pagsulat ng unang burador. Ikalawa, naibibigay ang kahalagahan ng burador sa pananaliksik. Ikatlo, nakasusulat ng isang burador sa pananaliksik. Ikaapat, naiisa-isa ang wastong pagdodokumento ng mga datos. At huli, nakapagsasagawa ng dokumentasyon. Tayo na ay tutungo sa pagsulat ng unang burador o draft. Sa ganitong pagkakataon, agad na makita ang kamalian, kakulangan sa ayos, estilo at nilalaman kung mayroon man. Layunin ng pagsulat ng burador o draft na makagawa ng kabuuang pag-aaral o pananaliksik na kung saan ang lahat ng bahagi nito ay nakalahad ng malinaw at maayos. Ang burador o draft ay dapat na may kalinawan, katiyakan at kasapatan ng mga datos upang maging makabuluhan ang pagbuo ng isang pag-aaral o pananaliksik. Ang pagsulat ng burador ay dapat na may basehan at ito ang mga tala o datos na likom sa pananaliksik. Ang proseso ng pagsulat ng draft ay ayon sa mga sumusunod. Una, piliin lamang ang mga bahagi ng pag-aaral na nais mong gawin. Ikalawa, maingat na basahin ang mga kaugnay na seleksyon sa inyong pag-aaral. Ikatlo, simulang isulat ang sa palagay mo ay may kaugnayan sa iyong mga ideya. Ikaapat, balikan ang iyong mga naitalang datos kung nakaligtaan ang mga ideyang naiisip. Ikalima, masusing basahin ang naitalang ideya kung kailangan ito dagdagan, alisin o palitan ang kaisipan, gawin ito. Ngayon, dadako na tayo sa mga gabay sa pagsulat ng unang draft o burador. Una, balikan ang mga nakuhang mahalagang kaisipan o ideya kaugnay sa pananaliksik na gagawin at ihanda ang mga ito. Ikalawa, isaayos ang mga datos na nakalap mula sa mga autor. Ikatlo, bigyan ng malinaw na interpretasyon ang mga nakalap na datos.
Ikaapat, itala ang mahalagang kaisipan o ideya sa isinasagawang pananaliksik. Ikalima, itala ang mga hakbang na ginamit sa pananaliksik. Ikaanim, sundin ang balangkas na nabuo sa pagsulat ng pananaliksik. At huli, isulat ang lahat ng ideyang pumapasok sa isipan at huwag munang mag-focus sa mga kamaliang nagawa. Pagsasaayos ng dokumentasyon. Ang dokumentasyon ay maingat na pagkilala sa mga hiniram na ideya sa pamamagitan ng talababa o mga tala parenthetical, bibliography at listahan ng mga sanggunian. Ang pagsulat ng dokumentasyon ay mahalaga upang mapatunayan na hindi kathang-isip lamang o hula-hula lamang ang mga datos ng mga resulta ng pananaliksik o pag-aaral na isinasagawa. Ilan sa mga dahilan kung bakit kailangang idokumento ang mga sanggunian. Una, mabibigyan ng kaalaman ang mambabasa kung saan mahahanap ang orihinal na dokumento nito. Ikalawa, maiiwasan ang pangongopya sa pamamagitan ng pagbibigay ng nararapat na pagkilala rito. At ikatlo, malalaman ng mambabasa na may ginawa kang aralin at ideyang hango sa pananaliksik ng iba. Iba't ibang sistema ng dokumentasyon. Una, footnoting o talababa. Ikalawa, bibliography. Sa ilalim ng bibliography ay mayroong mga sumusunod. Una, aklat. Ikalawa, bulletin. Ikatlo, cassette tape. Ikaapat, pahayagan. Ikalima, dokumento ng pamahalaan. Ikaanim, artikulo. Ikapito, internet entry. At huli, estilong APA o American Psychological Association. Pagsisinop ng tala at bibliograpiya. Nahati sa dalawang uri ang dokumentasyon sa pananaliksik. Ang una ay tinatawag na parenthetical o in-text citation o yung pagkilala sa autor sa loob ng papel o mismong pagtalakay. Ang ikalawa naman ay ang dokumentasyon sa pamamagitan ng talababa, footnote at talahuli o endnote. Pagsisinop ng tala at bibliograpiya sa APA o American Psychological Association. Ang estilong APA ay kadalasang ginagamit sa mga siyentipikong pananaliksik sa larangan ng psikolohiya, medisina, agham panlipunan at iba pang mga teknolohikal na larangan. Ang ika-6 at pinakabagong edisyon ng estilong APA ay matatagpuan sa Publication Manual of the American Psychological Association, 2009.
Para sa pagtatala ng maikling sipi, kung direkta kang sumisipi sa tiyak na gawa ng isang manunulat, kailangan mong isama sa pagbanggit ang pangalan ng autor, taon ng publikasyon at bilang ng pahina para sa sanggunian. Pinakikilala ang mga sipi sa pamamagitan ng isang panandang diskurso na naglalaman ng apelyido ng autor na sinusundan ng petsa ng publikasyon na nasa loob ng saknong. Narito ang halimbawa. Pagtatala ng maikling sipi, kung hindi naman ipinakilala ang autor sa panandang diskurso, inilalagay ang apelyido ng autor, taon ng publikasyon at bilang ng pahina sa loob ng saknong pagkatapos ng sipi. Narito ang halimbawa. Para sa pagtatala ng mahabang sipi, ilagay ang mahabang sipi na naglalaman ng 40 salita pataas sa hiwalay na talata at alisin na ang panipi. Simula ng sipi sa panibagong linya na may kalahating pulgadang margin mula sa orihinal na margin ng dokumento. Narito ang halimbawa. Para naman sa buod o paraphrase, kapag nagbubuod o nagpaparaphrase sa iisang tiyak na gawa ng manunulat, kailangang banggitin ang autor at taon ng publikasyon sa loob ng teksto. Hindi restrikto na ilagay pa ang pahinang pinagmulan ng buod o paraphrase, ngunit ang makakabuti kung titiyakin din ang impormasyon nito. Narito ang halimbawa. Pagbanggit sa akdang hindi tiyak ang autor. Kapag ang akda ay walang autor o may akda, banggitin ang sanggunian sa pamamagitan ng pamagat ng akda sa panandang diskurso at gamitin ang unang hanggang dalawang salita ng pamagat sa loob ng saknong. Ang pamagat ng libro ay may salungguhit habang ang pamagat ng artikulo, kabanata o webpage ay nasa loob ng panipi. Narito ang halimbawa. Para naman sa organisasyon bilang autor, kapag ang autor ay organisasyon o ahensya ng gobyerno, banggitin ang pangalan ng organisasyon sa panandang diskurso at sa loob ng saknong sa unang pagkakataon. Narito ang halimbawa. Ang organisasyon ay Sanggunian sa Pilipino.
Kapag ang pangalan ng organisasyon ay may kilalang daglat o pagpapaikli, ilagay ang pagpapaikli sa loob ng bracket sa unang pagkakataon ng pagbanggit at gamitin na lamang ang pagpapaikli sa mga sumusunod na pagbanggit. Unang pagbanggit, Sanggunian sa Filipino sa loob ng bracket Sangfil, Kuwit 2014. At pag ikalawang banggit na ito, Sangfil, Kuwit 2014. Para naman sa pagbanggit sa mga personal na komunikasyon, para sa mga panayam, sulat, email o iba pang personal na komunikasyon, banggitin ang pangalan ng nagbigay ng impormasyon at ang petsa ng komunikasyon. Hindi na kailangang ilagay sa talaan ng sanggunian ang mga personal na komunikasyon. Narito ang halimbawa. Para naman sa elektronikong sanggunian, kung posible, binabanggit din ang mga elektronikong sanggunian gaya ng iba pang dokumento sa pamamagitan ng apelyido ng autor at taon ng pagkakalathala. Ngunit kung hindi tiyak ang autor at petsa ng pagkakalathala, ginagamit ang una hanggang dalawang salita sa pamagat ng artikulo, panandang diskurso at ginagamit ang ND para tukuyin ang kawalan ng petsa. Narito ang halimbawa. Pagsulat ng bibliograpiya. Ang talaan ng sanggunian ay nasa pinakahuling bahagi ng papel pananaliksik. Dito makikita ang mga impormasyon na kailangan upang mahanap ang lahat ng sanggunian na ginagamit sa katawan ng pananaliksik. Lahat ng binanggit na ideya at impormasyon mula sa ibang sanggunian ay kailangang isama sa talaang ito. Ilang pangkalahatang gabay sa pagsulat ng bibliograpiya sa estilong APA. Una, lahat ng linya pagkatapos ng unang linya sa bawat sanggunian ay nakapasok o indented na may kalahating pulgadang sukat at tinatawag itong hanging indentation. Baliktad ang pagkasulat ng lahat ng pangalan ng autor, apelyido muna kasunod ang daglat ng unang pangalan, tinatala ang pangalan ng lahat ng autor hanggang 7, ngunit kapag ang akda ay may autor na sobra sa 7, inililista lamang ang hanggang 6 na autor at gumagamit ng ellipsis. Pagkatapos ng ika-6 na pangalan, pagkatapos ng ellipsis, ililista ang pinakahuling autor ng akda. So tandaan natin ito ay pang 6th version ng estilong APA. Ikatlo, kailangang alphabetical ang pagkakaayos ng mga sanggunian batay sa apelyido ng unang autor ng bawat sanggunian. Ikaapat, para sa higit sa isang artikulo na isinulat ng isang autor, ilista ang mga sanggunian sa kronolohikong pamamaraan mula sa pinakaluma hanggang pinakabagong petsa ng publikasyon.
Ikalima, itala ang buong pangalan ng journal at panatilihin ang orihinal na paraan ng pagbabaybay, paggamit ng maliit o malaking letra at bantas sa ginamit sa pamagat ng journal. Ika-anim, isulat sa malaking letra ang lahat ng pangunahing salita sa mga pamagat ng journal. Ikapito, kapag itinatala ang mga libro, kabanata, artikulo, o webpage, isulat sa malaking letra ang lahat lamang ng unang salita sa pamagat at ikalawang pamagat, ang unang salita pagkatapos ng tutuldok at gitling at ang lahat ng pangalang pantangi na matatagpuan sa pamagat. Ikawalo, isulat sa italics ang pamagat ng mahabang akda gaya ng pamagat ng buong libro o journal. Ikasyam, huwag isulat sa italics, silunggihitan o lagyan ng panipi ang mga pamagat ng maikling akda gaya ng mga artikulo sa journal o sanaysay sa isang koleksyon. Ang mga larawan na ito ay nasa inyong module, ang APA Format 7th Edition, mga ilang pagbabago, at ang mga larawan ay mula sa CBRC Facebook page. Una, the place of publication is no longer included in the reference. Kung papansin ninyo, sa old, naroon pa yung mismong lugar ng publikasyon at para naman sa new, ay wala na. Ikalawa, the in-text citation for works with three or more authors is now shortened right from the first citation. You only include the first author's name and et al. At ikatlo, URLs are no longer preceded by retrieved from unless a retrieval date is needed. The website name include unless if the same as the author and web page title are italicized. Sana ay naunawaan ninyo ang ating aralin na pagsulat ng unang burador at pagsasaayos ng dokumentasyon. Kung bago ka pa lamang sa aking channel, subscribe ka na at i-click mo ang notification bell para lagi kang handa sa mga videos at mga lesson na aking i-upload. Maraming salamat! Paalam!